Ay maraming mapagod sa pamamagitan ng pagtitiwala at pananampalataya namin sa iyong perfect timing na kami maging pasensyoso sa pagpasok namin ng discipline and patience sa amin. Maraming maraming salamat. Puri ka namin, pasalamatan ka namin. Pangalan mo. Maraming salamat sa pakikinig sa ating programang Pag-asa para sa iyo over seven oh two D Z A S F P T V Radio T V, Gapay ng Sambayanan. Tayo po sa ng P T C o Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. So, kaibigan, kapatid, na napagpala ang ating programa. We'd like to know more, so we encourage you to like our Facebook page, Pag-asa Para Sa'yo, or go to f b dot com slash P S Y Radio. Kung ikaw naman na may questions o suggestions, o ikaw ay nangangailangan ng panalangin or counseling, message us sa ating Pag-asa Para Sa Iyo Facebook page or sa email address na p s y radio at gmail dot com. Link ang aming email ay p s y radio at gmail dot com. You can also text us sa cellphone number na zero nine one five, six two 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 three four. Again, that's zero nine one five, six two two three four. And uh, kung nag-text po kayo, lagay niyo lang po na P S Y o Pag-asa para sa iyo, so we, uh, so we know how to answer. It's also available sa podcast. Just subscribe to Pag-asa Para sa Iyo through iTunes, or through your favorite podcast application. Hanggang sa muli, ako si Rodel Lacson, nagsasabi God is the giver of hope at may pag-asa para sa iyo. Ito ang pag-asang para sa iyo.
Ang kapayapaan at pag-unlad ng isang bansa ay maangkin lamang sa pamamagitan ng, ayan, medyo nag-aayiko nga talaga, engineer. Pero kung tayo'y manatiling manahimik na may kasamang takot, asahan mong tayo'y aapak-apakan lamang. May posibilidad pang mawala ang ating kinakaingat-ingatang demokrasyang bansa. Kapatid, kaibigan, happy Sunday everyone! Tapos na eleksyon. <laughs> Basta eleksyon. Happy Sunday everyone! Mayo eighteen, two thousand twenty-five. Sa ngalan po ng buong puwersa ng Freedom Broadcasting Service uh, ng D W B L, ang aming station manager, Ma'am Guapa Elsa Juneda, ang aking co-pilot, uh, Engineer Dan Turaha, ito inyong uh, kapatid, kaibigan, alipin sa impapapid, uh, kaibigan sa social media, Bobby Aka Gagambino. Hanggang alas otso trenta tayo, kapatid. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Wow. Eh, nagpahabol daw itong si uh, Laurel, uh, Municipality ng Laurel, Batangas, uh, si Bruce. Yan, congratulations, Bruce, ha. Kita-kita tayo sa Bureau of Customs. <laughs> Eh, itong partner ko to eh, no? Ah, engineer, sa totoo lang. Si Bruce kasi, ano yan eh, ah, dating ano yan eh, dating uh, sa Bureau of Customs, siyempre, nagpa-process, broker. So, yan, tumakbong mayor ngayon sa Laurel. Ayun, nanalo. Congratulations, bros, mula po sa grupo ng Lampara Vatican News. Yan, napakaganda, no? Kahapon nga pala, idiniklara na yung mga nanalo maliban sa isa. Ah, yung kumain ng uh, hangin at saka uminom ng kanin. Yon. Uh, nanalo, hindi siya nag-umaten kasi gagraduate daw yung kanyang anak engineer, no? Si uh, Senador Kiko Pangilinan. Yan po ang utos na ang mga batang kriminal ay hindi pwedeng ikulong. Hmm, yan, yan. Diba, engineer? Kinopya niya yan sa batas ng Amerika. Sampalin niyo ako kung hindi totoo. Kaya nga ang aming uh, mayor, dating pangulo natin noon, noong naging uh, uh, laganap na ang kriminal at ang mga batang minor de edad pa ang may kagagawan, galit na galit sa naturang batas. Alam niyo kung bakit? Kasi yung mga halang bituka sa may kanto, engineer, bibigyan lang ng piso, bibigyan ng kindi, bibigyan ng isang daan, at ibibigay ang patalim. Tapos sasabihin ng mga batang halang bituka, ah, saksakin mo nga yung dumaan. Eh sinaksak nga ng minor de edad. At dahil dito, nakapagtataka, nanalo si Kiko Pangilinan.
Ngayon ko lang sasabihin yan kasi wala na, hindi na pwedeng, hindi na pwedeng uh, mangampanya, di ba, engineer? Ayoko kasi makialam. Pero nakalimutan ng taong bayan na ang utak ng mga minor de edad na kriminal na dinipinsahan ng batas na ginawa ni Kiko na kinopya mula sa Amerika, ah, ay kanilang binoto. Kaya asahan nyo, maraming mga minor de edad na gagawa ng kagaguhan sa bawat kanto saan mang dako sa mundo. Mula one hanggang twelve, idineklara ng COMELEC, bagamat may mga nagrally pa rin, engineer. At karamihan umano sa nagrally, mga membro ni France Castro. Dinaya daw siya, engineer.